Oo! Uh, ito na ang pagkakataon. Mag-out of town ang parents ko. Walang ibang taong maiiwan sa bahay. Wala akong makakasama kundi si Ethan. Magdadala daw siya ng kandila para romantic. Kaso, hindi ako sigurado kung ready na akong panoorin ang new season ng Game of Swords. Ang pakikipagtalik o paggawa ng kung anumang sexual na aktibidad ay isang espesyal na karanasan sa buhay ng isang tao. Higit na makakabuti kung ang makakasama mo ay isang taong pinahahalagahan mo. Mahirap magdesisyon kung kailan at kung handa ka na bang makipagtalik. At kahit ano pang sabihin ng iba, kayong dalawa lang ng kapareha mo ang makakaalam kung handa na ba kayo. Maraming kailangan pag-iisipan at paghandaan bago magdesisyon. Halimbawa, ano ang nararamdaman mo para sa taong iniisip mo makakatalik mo? O anong nararamdaman niya para sa'yo? Mabait ba ang taong yun sa'yo? Iginagalang ka ba niya? Hangad niya bang mapabuti ka? Ano sa tingin mo ang mararamdaman mo pagkatapos? Mag-aalangan ka ba? O mas magiging malapit kayo at gugustuhing pangalagaan ang isa't isa? Oras na malaman ng dalawang taong handa na silang makipagtalik, marami pa rin kailangang pag-usapan. Mahalagang mapag-usapang mabuti ang sexual history ng bawat isa. Kung isa sa inyo ay naranasan na makipagtalik, mabuting magpa-test muna para sa S T I o H I V bago makipagtalik sa isa't isa. Mahalaga ring pag-usapan ang paggamit ng proteksyon. Gagamit ba kayo ng condom, birth control, o pareho? Saan kayo kukuha nito? At kailan? Napag-usapan niyo ba kung anong kaya niyong gawin at hindi gawin sa pakikipagtalik? Nagkasundo ba kayo at nirerespeto ang limitasyon ng isa't isa? Nagkasundo ba kayo na tumigil sa kalagitnaan kung hindi komportable ang isa sa inyo? May ligayang dala ang pakikipagtalik para sa maraming tao, pero mayroon ding pag-aalala at pag-aalinlangan. Ang pakikipagtalik na walang proteksyon ay maaaring magdulot ng sakit o hindi planadong pagbubuntis. Ang mga hindi pagkakaintindihan tungkol sa pagtatalik ay maaaring maging awkward at makasakit ng damdamin. Sa maraming lugar, mayroon ding mga batas tungkol sa tamang edad ng pagtatalik para protektahan ang mga menor de edad. Tandaan, kung nakipagtalik ka sa isang tao ng isang beses, hindi ito nangangahulugang payag kang makipagtalik ulit sa kanya. At dahil nakipagtalik ka na sa isang tao, hindi ibig sabihin na automatic na gusto mo nang makipagtalik sa iba pa. Sa bawat pagkakataon, may karapatan kang umuo o humindi. Kaya ang sagot sa tanong na handa na ba ako ay maaaring oo o hindi. Bawat tao ay magkakaiba, ganun din ang bawat relasyon. Ang pinakamahalaga, maghintay hanggang one hundred percent ka nang sigurado. Mahaba ang buhay. Darating din ang panahon mo at pagdating nun, magiging handa ka na. Wow! Grabe talaga! Ang galing nun, ha? Tama nga ang naging desisyon ko. Nag-enjoy kami ni Ethan. Buong gabi kaming di natulog para panoorin ang buong season. <laughs> Hindi lang ako makapaghintay sa sobrang tagal na paglabas ng new season. So ulitin, huwag kalimutang bisitahin ako sa amaze dot org o ang YouTube channel ko para makapanood pa. Kita-kits!